So ayun, good morning, good morning mga Katotski. Welcome back sa ating YouTube channel. Bali tayo ay magta-travel na naman tayo ngayon pabalik ng Cavite. At nandito tayo ngayon sa Bulacan. Kaya kami ay magdahan-dahan ng sa daan para hindi masyado mata-traffic. So let's go. Medyo maganda yung panahon ngayon kasi walang ulan, hindi kagaya kagabi, umulan. Padlock natin dyan, Buds. Kamusta? Ha? Yung padlock natin. Okay. Kami ay travel na ulit pa uwi ng Cavite. Bali, kanina tayo dumating dito mga Katotski, 1:30 ng madaling araw. Galing ng Cavite. Eh, ngayon eh babalik na naman tayo ulit ng Cavite. Ito. Buti yata yung poste dyan sa kabila.
Hindi ya.
Silipin mo nga dyan.
Malayo. Okay.
Hindi ko mabasag yung side mirror niya. Maganda yung panahon, no, mga Katotski, oh. Hindi ka tulad ng nakaraang mga araw, oh. Nag-uulan-ulan. Dulas ang kalsada dyan, oh. Kung maayos yung traffic mamaya sa Maynila, siguro mga kuha lang siguro natin mga 3 hours hanggang Cavite ang ating tatrabilin. Pero kung mahaba-haba naman yung traffic, ayan, abutin talaga tayo ng mga 4 na oras niyan. Bagay, maaga pa naman eh.
Minsan kasi dyan sa bago mag-exit tayo, bago tayo papasok ng NLEX, yung ginagawang overpass doon, nagkakabulbul din ang traffic doon. Kaya natatagalan tayo. Gawa nga dito rin kasi nadaan yung ano eh, yung mga malalaking truck na mga loaded ng ano, ng buhangin galing Pampanga. Hindi na sila pinapadaan doon sa ano, sa mahabang tulay. Dito na sila pinapadaan. Kaya yun, marami ang nadaan na truck dito na malalaki. Ang ganda ng ano, ng kalangitan. Maliwalas. Buddy, matulog ka na, buddy. Tulog ka na naman. Aba, pwesto-pwesto ka na dyan. Ayusin mo ng higa mo sa likod. <laughs> Mamaya, sabi mo, lugi ka na naman. Yun na yung trabaho ng ating kabady. Pag nasa biyahe, relax, relax na siya. Basta yung trabaho sa aming pupuntahan, wag lang pababayaan yung mga dokumento, yung mga kailangan ayusin, ayusin na kaagad. Para wala magiging aberya. Pag nasa biyahe naman eh, malaya sa kung anong gusto niyang gagawin. Traffic ba sa?
Diyan lang sa crossing niya. Pinalabas kasi doon.
May nagbubungkal na yata dyan eh.
Pero maluwag ano naman, magaan naman masyado.
Bibili tayo ng ano, ng suka.
Suka. Mm.
Ano? Dalawang suka na ano. Magpabili yun si ano eh.
Sa mga gusto magpabili dyan.
Sa mga gusto para magpabili ng sukang Paombong dito sa Bulacan, napakasarap ng sukang Jingjing Suka. Napakasarap mga Katotski.
Sa mga gusto pumunta lang sa Bulacan. Pwede kayo mag-avail.
Gusto magpabili, mga magpabili sila, pa-deliver ano. Bale dito kami nabili kasi ng ano, ng sukang Paombong. Oh, wala akong barya, bibili sana ako basahan.
May pasahan pa naman tayo dyan. Mga ano pata.
Meron pa. Sunod na lang na araw, bibili tayo. Bale, bibili tayo dyan mga Katotski ng ano, ng suka dyan, oh. Pakasarap ng suka dyan sa kay Jingjing's Balot.
Balot.
Yan, pwede rin kayo bumili ng balot dyan. Masarap ang mga balot nila dyan, mainit pa.
Init pa, malalaki pa. Talagang ano talaga kayo dyan. Panalong panalo. Dito tayo bibili ng ano, ng suka.
Dalawa tayo bababa.
Ha?
Ako na lang.
Ikaw na lang. Hindi na ako bababa kasi baka may papasok dito magpapagasolina. Oh. Dieselan kasi yan dito sa kabila. Dalawa ha. Dieselan kasi yan dito sa kabila. Baka ano, yung may magpapadiesel, hindi makakapasok. So ayan yung ating kabady oh, makabili na ng suka. Ayan, dyan sa may Jingjing's Balot. Ayan, may mga suka sila dyan, masasarap. Ayan, yan ating kabady. Ano, Bads?
Well done!
Ilan binili mo?
Dalawa.
Baka matapon.
Hindi oh. Nakaselyo naman yan eh.
Alright. Bali, mura-mura lang dito mga katutski yung ano, yung suka na yan.
There you go.
So ayun, bali nakabili na tayo ng suka mga katutski. Bali lalarga na naman tayo, kaya lang eh ito na ngayon. Nandito na yung buntot. Paglabas natin dito. Buds, pakisilip ka muna dyan. Kaya lang eh may parating. Paunahin muna natin to.
Sige, sige.
Medyo matraffic pa naman eh. Sisingit tayo dyan. Salamat mga buddy. Salamat sa pagbigay daan. Ayan. Nandito na yung buntot. Medyo may kalayuan pa rin to. Ayan mga katotski, oh, ginagawa na nila yung kabilang kalsada, oh. Yan. Nasimintuhan na. Kumbaga nagtutuloy-tuloy na yung trabaho nila ngayon. Sa sunod, dyan na tayo dadaan pag pa-uwi. Kabila. Di, iba na yan dito. Bali, 2 lanes sa kabila, 2 lanes din sa kabila. Ayan yung trailer na yan, oh. Yung sa lubong natin. Samahan natin yan, mga ka-Totski. Pero Valenzuela base yan. Ayan. Kami naman, Cavite kami. Kaya medyo malayo yung sa amin. Sila dito lang yan sa Valenzuela. Ito yung sinasabi ko mga katotski na ginagawang ano na flyover. Yun, nakalampas na tayo sa traffic ano, yung matraffic sa kabila, oh. Kabilang kalsada.
So, nandito na tayo pala ngayon mga Katotski sa ano, sa NLEX. Ayan. Ang ganda ng panahon dito mga Katotski. Sana ganito palagi. Oh. Ayoko dumaan sa NLEX connector pag ganitong araw. Gawa nga ano, ginagawa doon sa may Santa Misa. Sinarado nila doon. Ang gagawin mo ngayon, dito ka dadaan sa may Espanya. Eh, napaka-traffic doon sa Espanya. Tatlong stoplight niya lang madadaanan mo, pero ang tagal yung panghuli stoplight. Ilang segundo lang, hinto agad. Kaya dito lang tayo dadaan sa ano, sa Bonifacio. Kahit na marami stoplight, at least eh, dire-diretso yung ano. Hindi tayo masyado natatagalan sa stoplight. Hindi kagaya doon sa kabila, ay kung nagsisimula ka doon sa may paglusong mo pa lang ng NLEX connector, naghihintuan na. Pero mo makakabante lang mga sasakyan bago mag-stop agad, mga anim-anim na sasakyan. Yan, anim, pito. Hinto na naman. Eh, kung malayo, malayo ka pa, ang tatagalan. Eh, may mga nagsisingitan pa. Kaya doon tayo dadaan sa Bonifacio. Yun. So ayun mga Katotski, bali nandito na tayo ngayon sa ano, sa Bocaue. Medyo wala masyadong pila dito sa RFID. Kung napapansin nyo doon sa kabila, medyo mahaba ang pila. Gawa nga ano, tawag nito, nagka-cash sila doon eh. Dito, ano lang dito, exclusive lang to sa mga naka RFID.
Okay. Ganito yung advantage ng ano ng naka-RFID ka, hindi ka na kailangan pumila doon. Kaya sa mga hindi pa nakapag-RFID dyan, mag-RFID na para hindi kayo tawag nito, maano ng pila doon, no? Maabala sa pila. Malaking bagay talaga pag ganito eh. RFID tayo. O, nandito na tayo malapit sa Philippine Arena. Yan. Adi, pumisto ka na. <laughs> Pumisto ka na, buddy. Huwag ka na mahiya.
Hindi ako inaantok ngayon. Yep.
<laughs> Hindi ka na nanto. Wala na ba itutulog?
Naubos na. Wala na.
Oo, eh. Papunta ka gabi, sarap na ng tulog mo eh. <laughs>
Nahiya na ako.
Ay, huwag ka na mahiya, Buds. So, ayan mga katotske, bali nandito na tayo sa Valenzuela, sa may Malinta. Ayan oh. Malinta exit. So, ayan, nandito tayo ngayon sa Blumentritt, Aurora Boulevard. Ayan. Maraming ano dito eh. May mga bantay-bantay dito eh. Buti wala sila ngayon dito. Saan kaya sila ngayon? Dito maganda rin naman dumaan dito pag ano na, pag araw kasi unang-una hati na yung ano eh. <clears throat> Hati na yung mga daan dito eh. May dumadaan na sa kabila, may dumadaan na rin dito.
Oo.
Kumbaga yung dating nadaanan dito ng mga truck, hindi na nadaan, doon na sila sa mabilis. Lalo na yung mga perbiyahe.
Oo. Mm.
Siyempre gusto nila na mabilis yung biyahe nila eh.
Ah,
Kaya tingnan nyo, kakunti na lang yung mga nadaan ng mga truck dito.
ito yung dinadaanan natin sa taas eh.
Diyan na sila nadaan sa taas oh. Kaya malaking bagay din talaga yung ano na yan eh, yung kalsada na yan sa taas eh, yung NLEX connector eh.
Hmm.
Kahit pa paano dito eh, moving dito yung mga ano dito, mga sasakyan. Baba ng wire oh. Silipin mo, Buds.
Kaya nga yun.
Abot sa container natin.
Hindi oh. Taas pa naman.
Baka sumabit.
Taas pa mga isang di pa.
Hindi, may nakalaylay dyan. Hindi yan, yung may nakalaylay talaga, ayun oh.
Malaylay talaga siya. Ulo, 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 ulo. Hindi ko makita yung side mirror natin.
Wala ngayon ang mga bantay ah.
Ang mga bantay dito, nandiyan na sa tabi-tabi yan. Pag nagkamali ka yan, bigla susulpot yan. So ayan, bali nandito tayo mga Katoski sa ano, sa may Lacson. Dito tayo dadaan. Dito mabilis naman dito yung stoplight eh. Dito pag gabi dito, huwag ka magkumpiyansa dito sa area na to, pre. Kung dito tayo nadaan, may umakyat yan sa mga ano, sa likod natin.
Hmm. Seven ways.
O, kinukuha nila.
Ah, seven na nga.
O,
Seven wires.
yung mga toolbox natin dyan, binubuksan nila yan.
Oo. Oo nga. Diyan din nasira yung kay Kuya NC na ano? Toolbox. Yung sira eh, basag eh. Kay fiber lang pala yun.
Oh, fiber lang yun. Kay ano, kay Reforma, dyan din.
Oo, dyan din.
Kay ano, kay 816.
Hmm.
Eh ano na yun, stainless na yun, pero hinaklit pa rin talaga.
Ah, yung kay Kuya Miole.
Oo. Malupit nga yung mga tirador dyan. Kaya kailangan alerto kapag nandito ka banda pag inabot ka ng gabi. Lalo na matraffic. Yan, nag-aakyatan yun dyan sila. So, nandito tayo sa may ano, sa may UST. Sa may Dapitan. Yan oh. Yan yung building na yan sa may kabila na yan. UST yan. Yan. Yung sa may stoplight sa pagtawid mo. Naka-stop kami, pinapaabante nyo kami. O ayan, bali nandito tayo ngayon sa may Mabini Bridge oh. Medyo matraffic dito sa baba. Ayan oh, nagbi-build up yung traffic oh. Dati,
Ano yan? Kaya mo na ya?
lagyan mo lang dyan, kakain tayo. Eh, nag-drive pa ako eh. Minamadali mo yata ako eh.
Hindi ka na kasi nakakuha eh.
Ha?
Hindi ka na nakakuha eh.
Eh, hindi naman lahat sunod-sunod na yan. Eh, lamo na yung ginagawa mo eh. <laughs> Ah, tikim-tikim lang tayo.
Snack lang ba? Snack. Pika, pika, pika pa ba? Pika, pika, labo na yun eh.
Kasi lamo na talagang gusto mo eh.
Ayan. Pag nag-stop lang, pa tayo ano, kukuha dyan eh.
Wala ba tayong hawak na manibela yan?
Ba? Oh, ako naman.
Kaya dapat tuloy-tuloy yan.
Pinili mo pala mahahaba lahat eh.
Hindi ah. Maiksi nga yung nakuha ko eh. Nakakahiya eh.
<laughs> So ayan mga katotski, bale ingat-ingat po tayo rito sa area na to dito sa may Baclaran, no. Mayroon ditong namamaril ng mga sasakyan na matulin. Ayan, no, yung mga MMDA. Ayan, may mga speed gun yan sila eh. Ayan, yung mga nakatayo na yan kung napapansin nyo. Pag matulin ka diyan, oh, yan oh. Yan, oh, namamaril sila. Oh, di ba? Wala na, hindi mo na mahabol. Binakbaka na.
Tingin siya eh.
Hindi mo mahabol. Kaya pag nandun kayo sa area na yon, baka mapasarap kayo ng piga ng accelerator. Mapapatuling kayo. Ako, delikado yun. 2,000 yun.
Tamang tingin na lang eh. <laughs>
2,000 yung babayaran nyo pag nagtubos kayo. Marami na nabibiktima yan dun eh. Yung di sila napapansin, akala nag-umpok-umpukan lang, yung iba matulin. Ayun. Pala binabaril na yung takbo niya. Huli ka na kaagad. Kaya ingat-ingat po tayo dyan sa area na yan. So nandito tayo ngayon sa ano na, sa may Airport Road. Papasok na tayo ng coastal. Medyo napaaga na tayo ng dating oh, kasi wala masyado traffic. Kahit na naglakson tayo kanina, maayos naman yung traffic doon.
Ganda ng container nila, no? Pink.
Yan. Yung 1.
Oo, ano ocean.
Kano ng load?
Hindi mabasa?
Ano ba? 146,000. Pero iba yung ano nito, yung account number.
Oo.
Pero pag i-ano mo doon, pareho na labas. Yung sa ano niya.
RFID.
Yung account number lang nagkamali.
Ba't nyo siya tinawag? Ibigay nyo yung ano, account number.
Ha? Ha? Yung
Ba't nyo siya tinawag?
tinawag yung
Yung nag-scan.
kasi ito yung sa likod, nandiyan sa likod yung original na account number na yan eh.
Ah,
Kung magka problema nito, bibigay ko yun.
ah,
Eh, inano niya na lang.
lumabas naman.
O inano niya sa, pina-scan niya yung card na to. Eh, lumabas naman yung tunay na ano natin. Plate number. Low tide oh. Yung Spratly Island natin dyan. Ayun, ano ng ano dyan. Nasaan ba yung Spratly natin dyan?
Doon pa sunahan.
Sa unahan. Nangawal tatang oh.
Hindi naman nahuli. Ah, hindi.
Wala namang huli.
Ano yun?
Kamuting kahoy.
Oh, pati kahoy na kahoy talaga. Hindi malalaga.
Dati kasi dito, oh, ano pa yan dyan eh, dagat pa yan dito eh.
Pantanim.
Yung fish pan, mga fish pan.
Oo.
Tingnan mo, ano na. Kinuha na. Grabe naman yung sasakyan na yan, oh. Hindi pa nakontento, dinugsungan pa yung taas eh, ano? No?
Taas na, no?
Pagliko nga kanina yan, ito pag
Ay, tingnan nyo kapag tutumba nga yung unahan. Supsop.
Ayan eh. Delikado yan sa hangin.
Oh. Oh. Ay, nagawa nga, eh, oh. Tapos ang ulo ga.
Nakasubsob pa, no?
Oh. Liit.
Oh, four wheelers pa. Ano ba yan?
Ano nga lang talaga siguro yun yan. Oo nga, nagdagdagan pala, no?
Parang kasing taas na yata ng ano to eh.
Ng trailer.
Yung container natin eh.
Ah, container.
So, ayun, hanggang dito na lang mga katotski. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe ng channel ko, paki-subscribe naman. Totskiboy #Byahero at pahit naman ang notification bell para sa sunod na mga videos ko ay updated kayo.